Isang magandang araw po mga kababayan ko. Ngayon nga po ay magpapain muli tayo ng lumot. Ito po yung mga kinukuha ko nung nakaraang live natin. Ito po yung example ng lumot po na pinapain ni KaShokoy. Ayan. Bale yung setup ko po dito ay split type T-nut. Meron po tayong mga tutorial nito. Hanapin nyo lamang po sa aking Facebook page. Ayan. Ganyan lamang ho ako mag-setup ng ating lumot. Tapos ayan yung ating floater. Tara, pwede na natin ihagis mga idolo. Ayan, dyan lang sa tapat mga idol nang makita nyo pag kinagat. Ayan, ilalapit ko lang ho ng bahagya. Ayan, pwede na siya dyan. Abangan ho natin yung paglubog ng ating palutang. Kitang-kita naman ho. Yan siya oh. Maganda yung dawi dito mga idolo. Segundo lang, sigurado may kakagat agad sa lumot nyo. Ayan oh, kinagat na. Linubog na. Pwede na yan. Huli ka balbon. Yun mga idolo. Diba? Napakaangas. Oh, grabe ang lakas ng tilapia mga idolo. Yan, papagurin mo muna yan. Kung wala kang sibot, mas mabuting pagurin para siguradong hindi siya makawala. Ayan, at nagpupumiglas po yung lumot mga idolo. Napakalaki ata nito. Ayan oh, ganda ng size. Pulang-pulang tilapia aray. Mameng-meng mga idol. <laughs> Ayan, diba? Wow, quality. Oop. Diba quality siya mga idolo. Good size. Tara, kunin na natin na makita nyo. Ito siya mga idol. Yan. Oh, lapad ba? Yan oh. Buntot pa lang yan. Kung nagustuhan mo yung video na to mga idol, maaari mo itong i-share sa buong kapuluan. At bigyan mo na rin ng masigabong like. At paki-follow na rin po ng aking page. Maraming maraming salamat po mga idol sa inyong panonood. God bless you all and see you the next live. Maraming maraming salamat po. Paalam. Bye-bye. Yes, sir. You know, laki oh. Wow.